Patay naman ang isang tricycle driver matapos pagbabarilin sa Taytay, Rizal. Kwento ng isang malapit na kaibigan ng biktima, posibleng love triangle umano ang pinag-ugatan ng krimen. Yan at ang iba pang mga rumarapidong balita mula sa probinsya, hatid ng iba't ibang istasyon sa ilalim ng MBC TV o MBC Media Group.
Love Triangle ang isa sa mga naikukwentong problema ng tricycle driver na pinatay sa pamamaril sa bahagi ng C6 sakop ng Barangay Santa Ana sa Taytay, Rizal. Yan ang sinabi ng ilang malapit na kaibigan ng 50 anyos na biktimang si Jose Jonifer de Barbo, single at residente ng Pasig City. Sa panayam ng DZRH News, binanggit ni PPEA Toda President Cornelio Namata na may naikwentong kaalitan si De Barbo bukod pa sa nabatid nilang pakikipagkita nito sa dating partner na may sarili na rin ngayong kinakasama.
Ang nabanggit niya lang sa akin, nung burol nung pinsan nila doon, may kaalitan siya nung gabi, yung bago ilibing. Yun lang naman nabanggit niya sa akin. Wala namang...
Pero yung sinasabi ng iba niyo kasama na may nagpupunta pa raw sa bahay niya na dati niyang karelasyon, hindi niya yun napatunayan.
Oo, yung mayroon din siya na ano, na banggit na itong si Dorina pumupunta rin doon. Pag minsan, pumupunta doon sa bahay niya, sa inupahan niyang bahay.
Samantala, nakuna naman ang larawan ng saksing tanod ang likuran ng mga bumaril sa biktima. Kwento ni Antonio Biason, nakatambay ang kahina-hinalang mga lalaki ng kanyang sitahin at mistulang inaabangan ang pagdaan ni De Barbo.
Tatanungin ko sana siya kung anong motibo niya na nakatambay sila doon sa may kanto.
Dead on the spot ang tricycle driver ng pagbabarilin ng riding in tandem pasado alas 5 ng umaga. Habang pasado alas 8 na, naialis ang kanyang mga labing nagdulot ng bahagyang pagbagal ng trapiko sa border ng Rizal, Pasig at Taguig. Para sa MBC TV Network News, ito si Edniel Parrosa. Sama-sama tayo, Pilipino.
Nabigyan ng tulong financial mula sa lokal na pamahalaan ng Urbiztondo, Pangasinan ng kanilang kababayang OFW na na-repatriate mula sa bansang Saudi Arabia. Kamakalawa na ipagkaloob ang tulong financial kay Mrs. Melba Erquisa ng Barangay Dalangiring Urbiztondo mula sa lokal na pamahalaan, katuwang ang Public Employment Service Office. Matatanda na si Erquisa ay humingi ng tulong sa PESO Urbiztondo para makauwi sa Pilipinas dahil sa hirap nitong dinadana sa pagmamaltrato sa kanya ng amo. Agad naman itong inaksyonan ng lokal na pamahalaan at nakipag-ugnayan sa OWWA at agaran ding tumugon para sa ligtas na pagpapauwi sa bansa sa nasabing OFW. Para sa MBC TV Network News, ito si Freddy Fajardo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Bumangga naman ang isang pick-up sa isang bahay na malapit sa National Highway ng Barangay Sagudsuron, Catubig, Northern Samar. Ayon sa report ng PNP, sumabog ang gulong nito dahilan kung bakit nawala ng kontrol ang sasakyan at tuloy-tuloy sa pagkakabanggaan sa nasabing bahay. Ang sasakyan ay isang Toyota Hilux at minamaniho ng isang nakilala na si Mr. Holaton, 40 anyos, self-employed at residente ng Barangay Huli-Huli, Las Navas, Northern Samar. Sa salaysay ng nasabing driver, batay naman sa police report, habang binabaybay niya ang kalsada, pagdating sa nasabing lugar, sumabog ang kaliwang gulong nito. Nawalan siya ng kontrol at napunta sa isang linya ng kalsada at tuloy-tuloy sa pagkakabangga sa nasabing bahay. Napinsala ang ilang bahagi ng bahay at malaki rin ang nasira sa unahan na bahagi ng pick-up. Mabuti na lamang at ligtas ang nasabing driver at walang naiulat na nasugatan sa nasabing pangyayari. Dinala naman ang driver sa Catubig MPS para sa tamang disposisyon. Para sa MBC TV Network News, ito si Jane Galit Bantayan. Sama-sama tayo, Pilipino.
Patay ang limang individual matapos natumba ang elf truck na kanilang sinasakyan na pasado alas 9 ng umaga sa Purok 11 Lower Misulong, Barangay Santo Niño, Talaingod, Davao del Norte. Batay sa investigasyon ng Talaingod Municipal Police Station, mahigit sa 20 katao ang sakay sa nasabing truck na patungo ang mga biktima sa Pindasan, Mabini, Davao de Oro upang maligo sa dagat. Pagsapit ng truck sa pinangyarihan, bigla nagkaproblema ang brake ng elf truck at nahulog patungo sa creek. Kagad ay sinugod sa pinakamalapit na ospital ang mga sakay ng elf truck, ngunit idineklarang dead on arrival ang limang biktima na ang tatlo sa kanila ay menor de edad. Sa ngayon, patuloy pa rin ang investigasyon ng kapulisan habang ginagamot pa ang ibang nasugatan. Para sa MBC TV Network News, ito si June Soter. Sama-sama tayo, Pilipino.
Umakyat sa 3,421 na mga hayop na karamihan mga manok ang namatay dahil sa pagputok ng Bulkan Kanlaon sa lungsod ng Canlaon, Negros Oriental. Sa record ng Provincial Veterinary Office hanggang Hunyo 19, sa lungsod ng Bago ay mayroong 72 na mga baboy ang namatay, 16 ang baka, 45 mga karabaw, 73 na mga kambing at 3,191 na mga manok. Sa La Carlota City, dalawang mga karabaw ang namatay at 19 na mga manok. Ang nasabing insidente ang nagresulta umano sa 374 million pesos na pinsala sa nasabing lugar. Ayon kay Dr. Ryan Hanoya, officer in charge ng Provincial Veterinary Office, 2 linggo matapos nagputok ang Bulkan Kanlaon dito na na-monitor ang damage sa mga hayop dahil masamang amoy ng asupre at respiratory infection sa mga hayop. Para sa MBC TV Network News, ito si Rex Cantong, sama-sama tayo, Pilipino.